Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. Na ano ang tatlong dapat gawin ng isang babae para ma-inlove sa'yo ang isang lalaki, mga kasawi? Ang una, mga kasawi, is pagsilbihan niyo siya. Alam niyo ba ang mga kalalakihan, mabilis ma-inlove ito sa isang kababaihan kapag kamasilbi ang isang babae. Yung pinaparamdam niya na kapag kailangan ng isang lalaki, kunwari tubig, kape, ayan, tinapay, bibigyan mo siya, pagsilbihan mo siya, yung lahat ba ng gusto niya ay binibigay mo sa kanya. Mas mabilis silang nai-in love sa isang babae kapag ganito yung kinikilos or ginagawa ng isang babae para sa kanila. Yan ang ating una na dapat gawin. Pangalawa, mga kasawi, is suportahan mo siya sa lahat ng gusto niya. For example, mga kasawi, gusto niya mag-basketball, gusto niya maglaro. Ayan, dapat lahat ay suportahan mo siya kung ano man yung mga bagay na ginugusto niya. Huwag mo siyang kukontrahin kasi kapag once na kinontra mo pa lang, ay lalayo ang loob sa'yo ng isang lalaki. Diba? Pero pagka sinuportahan mo ito, sige, go lang. Sasamahan kita kung gusto mo. Diba? Na andyan ka, tapos pupunasan mo yung mga lalaki, ayan, sa pawis nila, tapos gumawa ka ng paraan para mapalapit siya sa'yo. So, mas mabilis mahulog ang isang lalaki sa'yo kapag kaganyan na parang feeling niya is na andyan ka palagi sa mga gusto niyang bagay, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na dapat gawin. Ang pangatlo, mga kasawi, is handa kang makinig sa mga kwento niya. Alam niyo ba ang mga kalalakihan, mas mabilis silang nai-inlove sa isang babae kapag kayong nakikita nila na handang makinig ang mga kababaihan kahit pa sa isang damakmak na senaryo ng kwento nila na minsan kahit walang kasaysayan, kahit na walang dating yung kwento nila, pero naandyan ka na handang pakinggan ang mga kwento nila na kahit paulit-ulit ito. Alam niyo ba, mas mabilis ma-inlove ang isang lalaki kapag ka ikaw ay nakikinig sa kanila. Yun kasi yung tipo nila na talagang ay, etong babaeng ito, sasamahan nila ako sa ganitong bagay. Handa siyang pakinggan ako kahit na paulit-ulit yung mga sinasabi ko sa kanya. Mas na-appreciate nila yun. Kaya ang ending ay mabilis silang mai-inlove sa inyo kapag yan ang ginawa mo sa kanya. Ayan yung ating pangatlo na dapat gawin. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Laging tatandaan sa mga kalalakihan at kababaihan. Kung gusto mong ma-inlove sa'yo ang isang lalaki, dapat gawin mo ito yung una, pangalawa, pangatlo. Kasi nga, mas mabilis nilang nakikita ang ganitong ginagawa mo sa kanila para naman sila ay mabilis ma-inlove sa inyo. Lagi niyang tatandaan niya. At syempre, kapag once naman nahulog Ang loob sa inyo ng mga kalalakihan, wag naman yung parang iiwanan nyo na lang sila kapag once na nagiging kayo. Kasi may mga kababaihan na kapag once na sila na ay iniiwan na nila kasi nagsasawa na sila. Dapat hindi ganun. Kung paano mo siya pinagsilbihan ng umpisa, dapat ganun pa rin naman sa huli hanggang kayo ay tumagal ang relasyon. Yan lang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.